Cancer, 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 Sun, Moon, Rising, or Venus sign, welcome po sa aking channel. This is your uh, collective reading. So, asahan mo lang na iba-ibang tao, iba-ibang sitwasyon, pangyayari, yung masasagap na energy. So, hindi lahat is magre-resonate sa'yo. Piliin mo lang yung uh, magre-resonate sa'yo. O makaka-relate ka. This is pwedeng uh, past, present, or future, no? Nangyari na, mangyayari pa lang, or nangyayari na. So, magkaroon ka daw ng intuition. Kumbaga, pag-isipon mo daw mabuti. Meron ka daw pag-iisipan, pag-iisipan ng mabuti, or kailangan mo talaga nga pag, ano yun, paggalawin or uh, paigtingin yung iyong intuition. Kumbaga, kinakailangan dito na nga mabusisi o na nga mabuting uh, pagdesisyon, pagdedesisyon, no? Ng uh, wisdom, no? Kasi meron kang ideyang sisimulan, no? Cancer, yung tipong ano ka, yung tipong meron kang bagong uh, sisimulan, may bagong idea, gano'n, yung parang na-excite ka, or maybe makakatanggap ka ng news, yon, potential ka dito, yung parang nagsasabi na potential ka dito, ka dito, bagay ka dito, no, ah, ah, magbibigay ito sa iyo ng magandang opportunity or magandang buhay, basta something ganon, no? Kaya kailangan mo daw na patalasin yung iyong isip, Cancer, no? Parang something to na pag-alis, no? Parang uh, pinagpe-prepare kang umalis, no? Or may paglayo sa pamilya mo, ganyan, no? Something to na pag-alis, no? And when the Knight of Wands, no? Parang dahil yun sa ambisyon mo daw, ganon. Again, Cancer, no? Huwag pilitin kung hindi para sa inyo yung energy na ito. Skip mo na lang kapag ka hindi ka, hindi ka nakaka-relate, ha. Yung alam mo, tipong nga parang baka mamaya may nag-alok sa inyo ng trabaho sa ibang bansa, ganon, or sa malayong lugar. Yon. Yung tipong parang inalok ka ng uh, sudden, yung biglaan lang na, huy, pre, or mare, may magandang ano, doon sa kabilang bayan, no, malayo, malayo doon sa ano ha, doon sa tinitirhan mo ngayon, no, magandang pasahod, yun nga lang, malalayo ka sa pamilya mo kasi stay in doon, no, at saka ano, tawag nito, tsaka Parang once a, once a month ka lang pwedeng umuwi, gano'n, no? Pero magandang opportunity, bagay sa'yo to, no? Kasi magaling ka dito, parang gano'n may mag-aalok sa inyo, ganyan, no? And uh, ikaw din, may idea ka din na bakit hindi ko kaya gawin na simulan ko yung ganito or kaya magpunta ako sa ganitong lugar, yun, no? So, gamitan mo daw yun ng intuition, gamitan mo daw yun ng, uh, ano, ng knowledge and wisdom, no? Yun talagang, uh, o kaya yung moral. Yung uh, tipong baka mamaya kasi, alam mo yun, uh, oy mare, pare, uh, subukan natin to, no? Yung parang ganun, may nag-aalok lang sa'yo, or kaya naisip mo lang na, bakit hindi ko kaya subukan to? Tapos something ano pala yun, medyo illegal or medyo labag sa batas, or medyo parang uh, delikado para sa'yo at sa pamilya mo, or maybe uh, parang alam mo yun, iba sa paningin ng ibang tao, yung unusual, ganun, yung parang makikriticize ka o ma-judge ka, ganun. So, pag-isipan mo daw mabuti, no? Kasi wag ka daw maging uh, padalos-dalos ng kilos, no? Dahil lang uh, gusto mong uh, kumita ba dyan ng pera or uh, parang gusto mong guminhawa yung buhay mo, wag ka daw maging uh, padalos-dalos ng kilos, no? Cancer. O yun nga eh, oh, tingnan mo, parang sinisigundahan ka ng baraha. No? Maging mapagmasid ka daw, mag-spy ka daw muna, yung tipong alamin mo muna kung anong meron doon. O yung sinasabi ba ni Mare, pare, ah, oo nga, baka mamaya maganda yung trabaho pero alam mo yun, ah, bugbog ka naman, bugbog naman pala ako sa trabaho. O kaya baka mamaya illegal to. Yung ganun nga, mang-spy ka daw muna, magtanong-tanong ka muna. Wag lang isang source ang iyong, uh, ang iyong sandigan. Ganon, mang-spy ka daw muna. Alamin mo. No? Or uh, something nga kung may partner sa inyo dito, no? Pwede nga magtanong ka din doon sa partner mo, no? Kung ano ba yung uh, nafe-feel or uh, ng ano, ng partner mo, kung sang-ayon ka ba doon, no? Kung okay lang ba sa kanya na malayo kayo, magla- magkalayo kayo sa isa't isa, ganon. Magtanong ka din daw sa partner mo. May ano dito. Ano to? Ah.
Okay, ah. Magtanong ka dun sa partner mo, ka-, Cancer, no, kung sang-ayon siya doon sa yung, uh, idea, idea mo, ganon, na gusto mong simulan, gusto mong pasukan, ganon, no. I-consider mo yung partner mo, no, yung family mo, kung uh, gusto niya ba yun, o kung ayaw niya, ganon, kasi baka mamaya is uh, magdesisyon ka lang para sa sarili mo, yung tipong hindi mo kino-consider yung, uh, yung mga tao sa paligid mo is masaktan mo sila, ganon, no? Yung uh, tipong, eto ka na naman, nagdesisyon ka na naman sa sarili mo, Cancer, no? Ah, sandali, Cancer is moon, yun, no? Ano kasi kayo din, Cancer, hindi ko nilalahat ha, pero merong, may pagka-bossy kayo, yung tipong ganon, yung uh, may pagka, ano kayo, may pagka, yung uh, parang ikaw yung gusto mong nasusunod. Hindi ko nilalahat yan ha, hindi ko gina-generalize, Cancer, no? So baka yun, no, uh, etong uh, desisyon na gagawin mo ngayon, paglayo ba yan or uh, meron kang sisimulan nga na karera ng buhay, career, job, finance, basta something ganon. No, i-consider mo din daw yung partner mo, no, yung family mo. No, kasi baka mamaya magbigay ka na agad ng desisyon mo na yung tipong gagawin mo na, hindi ka man lang kumukonsulta doon sa pamilya mo. No, so masasaktan din sila, no? Ganon. No, or maybe nasa sitwasyon ka na parang ano, baka gusto mo kasi yun na gawin. Tapos para ka, baka ayaw ng partner mo or pwedeng opposite, no? Uh, at yun, dahil doon, nahihirapan ka tuloy magdesisyon. Again, sabi kasi dito, yung overall energy mo is ha, gamitan to ng intuition, no? Yung intuition is ng talino. Ang uh, isa, ang tawag nito, ang isa doon sa criteria para kasi ng ano dito eh, ng High Priestess, kung uh, matino ba yon, no? Kung uh, hindi, kung hindi ba yun illegal, ganon. And meron dito kasing ano, Knight of Sun, Knight of Swords. So, no, wag kang maging uh, padalos-dalos sa pagdedesisyon. Ganon. Yung tipong ano, uh, mag-ano ka daw muna, mag-search ka muna, mang-spy ka muna, magtanong-tanong ka muna. No, kung okay ba yung uh, sitwasyon, okay ba yung uh, mga pangyayari, ay okay ba yung uh, kalagayan doon. Kasi parang uh, pwede din to pag-abroad eh, kasi may pag-alis, no? Kaya kailangan mong ikonsulta doon sa iyong partner kung gusto niya ba, kasi masasaktan siya. Yun yung sinasabi dito, Cancer. Ano? So, yun, mag-usap lang kayong mabuti, no? And kuha tayo ngayon dito ng mindful message, no? Ito yung merong uh, paalalang mensahe.
Return to the body. When I am caught up in a stressful moment, I can move my awareness to my body. No? Kung nga nai-stress ka daw sa buhay mo, no? Pakiramdaman mo din daw yung iyong katawan. No? Is my jaw clenched? Gumagalaw pa ba yung aking panga? My body tense? No? Parang natatakot ba yung aking uh, katawan? How is my posture? No, kamusta na ba daw yung uh, postura mo? Baka nakukuba ka na, hindi mo napapansin, no? This helps me to see where I can relax and let go of tension. Na yung uh, pagiging aware mo, yung, uh, yung kinokonsidera mo din yung katawan mo daw is nakakatulong daw yan para ma- maalis yung uh, tension mo, yung mga iniisip mo. No? Diba, iniisip mo na, ala, parang ang pangit ko na. No, kahit pa paano yung, uh, yung feeling mo kung parang natetense ka nga, yun. So, madadivert yung isip mo, no, na parang ayusin yung uh, sarili mo, ganyan. Now, I can return to any situation more calm and present. No, dahil doon, parang pag, uh, nag, kahit papaano kinonsidera, kin, kinonsidera mo yung iyong uh, sarili, yung iyong katawan, mas, um, mas harap ka daw sa mga sitwasyon ng kalmado. No, yon yung uh, mindful message sa'yo, Cancer. So, kuha naman tayo ngayon ng uh, Archangel message. Ito yung merong uh, gabay at proteksyon ng mga Archangels. Teka, may ano. Archangel Serafina, I am the angel of happy families. Happy change or addition is coming to your family. Wow! No, baka yung iba sa inyo dito gustong uh, magka-baby, no, na cancer, no. Sinasabi ni Archangel Serafina, siya daw ang magbibigay ng additional family member sa inyong pamilya. Or maybe meron namang baka may iba dito na cancer is kung single ka, tapos eh kasama mo pa yung uh, parents mo, ganyan. So, siya daw ang magbibigay na additional member, yung parang magiging partner in life mo. No, siya yung in charge doon. At bibigyan ka daw niya ng partner in life na ganon. No? Archangel Serafina, salamat. No? So, yun lang yung ano mo, message mo for this coming days, Cancer. No? Kung nagustuhan mo itong video na ito, please, paki-like na lang. Thank you. Bye.